Magandang araw sa lahat mga doy. Dahil holiday ngayon mga doy at walang trabaho at walang pasok sa estudyante natin, pupunta tayo sa ating kaibigan at naisipan namin magluto ng masarap na gulay. Dahil nga market sa amin ngayon, so mamimili tayo ng mga gulay na pangsahag. Dahil nga babae yung laging tama, so sila mamimili kung saan yung mas masarap. So ayan nga, mas una nga yung nakita yung talong kasi yan yung paborito nila.
Muchacha namin yan, muchacha.
Tapos pinarisan pa yan ng batong para mas madulas. O di ba? Mas madulas, mas masarap. Ayan nga, makati nga yung puwit niya, kaya naisipan niyang bumili ng okra kasi makati din yung okra. Eh, ayun, di ba? Pagkatapos nga niyang magbayad dyan mga doy, naisipan niyang bumili ng kalabasa kasi parang pumapangit na yung tingin niya sa akin. Para luminaw naman yung paningin niya sa akin, o, di ba? Binalik niya nga pala yung hawak niya ng munggo kasi akala niya kulang-kulang siya. Ay, hindi pala. Akala niya kulang yung perang dala niya. Kaya sa pagtingin niya sa bulsa niya, mayroon pa palang natira, kaya ayun, nagbayad na siya. Pagka ganon, kuripot naman yan, kinuha niya pati yung sulupin kahit may silupin na siya. Kasi kasama din sa bayad, o di ba? Diskarte lang yan mga duy. Pagkatapos niya mapalagay sa silupin, iniligay niya sa malaking <laughs> silupin, o di ba? So tara! Papunta na nga kami mga duy doon sa kaibigan para doon tayo mananghalian. So pagdating na pagdating na namin dito mga doy, walang tao. Dahil nahihiya kaming pumasok mga doy, naisipan na namin na ilagay sa loob yung gulay. O di ba? Nahihiyang pumasok pero sa loob nilagay. Diskarte lang yan. Dahil nga walang tao mga doy, kinuha na lang nila yung dalawang saging kasi baka nga kainin pa ng mga daga, eh sayang naman, di kinain na lang nila. Sabi nga nila mga doy, like mother like son. So ayan yung son mga doy. Dahil wala namang tao mga doy, isinirado namin ulit kasi pupunta muna kami sa pamilya ko. Ito nga pala yung mama at saka papa ko mga doy, no? Yung pogi kong papa, yan yung senior, tsaka yun ako yung junior. Pumunta nga kami ito mga doy kasi binigay namin yung pinabili nila na mais nga gawin ng sweet corn para sa kapatid kong babae na binibinta niya. So pagkatapos namin magmerienda mga doy, bumalik na kami dun sa bahay na walang tao. So saktong pagdating namin mga doy, bagong dating din sila. So nagkadatingan na ang lahat.
Dahil sa walang signal ang wifi dito mga doy, nagpunta muna kami sa malayong pisonet para maghulog ng wifi. So ayun nga, 20 pesos lang yung pera ko. Dahil nga 20 pesos lang yung pera ko, pinagsukli ko ito ng tag 10.
Tag 10 lang ko nila oh.
Para nga tag 10 pesos kaming dalawa. So pagkatapos ko nga masuklian, pinalabas niya yung pera niya. Ang dami niya palang coin sa bulsa niya.
Ah, nga duy.
Hindi niya binigay sa akin kasi pangtungit niya daw.
Jimmy, kumpiyansa kaya ko ba?
Habang nagtutungit sila mga doy, ako na may nagpapakulo ng munggo. Sabay napaisip ako dito na ano kayang i-content ko ngayon kasi 2 araw na ako hindi napag-content mga doy. So pagkatapos nga, ayun na, tuyo na nga yung munggo sa kakaisip ng content. Dahil busy sila sa pagtutungit, ako na may maunawain. Ako na nga nag-ihaw ng karne. Yung mga lamas, yung sibuyas, bawang, tsaka pagkatapos nga maihiwa ng mga lamas, yun naman yung mga gulay naman yung kinuha ko. Dahil naisip ko na pagod na pagod sila ngayon sa kakabraha, ako na may nagluto ng masarap na gulay para maparelax naman yung isip nila mamaya pagkain nila ng niluto kong gulay. So ayan na nga, sinimulan ko na maggisa yung mantika. Pagkatapos ko ngayon lagyan ng mantika, pagkakulo, nilagay ko na yung sibuyas tsaka bawang. Pagkalagay ko ng sibuyas ng bawang, syempre lagay na naman natin yung karne. Ayan mga doy, matapos nga natin ilagay ang mga karne, syempre ukayin muna natin. Pagkatapos natin maukay, lagay natin yung munggo na pinakuluan natin kanina. Tapos takpan muna natin saglit. Pagkatapos takpan, yan, may secret recipe ako dyan na nilagay. Joke lang mga doy, nilagay ko yan kasi mahangin, baka mapatay yung kalayo natin. Pagkulo nga po, nilagyan natin ng asin at saka yung magic sarap. Sabay lagay ng kalabasa pangpalinaw ng tingin niya para ang magic sarap ng tingin niya sa atin. Dapat sa pagluluto, babae yung tumitikim kasi sila lagi yung tama kahit naman na mali. O, di ba? Ang alat-alat na, pinalagyan pa ng asin para masasabi lang na sila ang tama. Pagkatapos ngayon, nilagay ko na yung gulay. Kahit alam ko na mali yung ginagawa ko, pinagpatuloy ko pa rin para sa kanila dahil sila lagi yung tama. Kaya tinudo ko na lahat ang paglalagay ng pagmamahal ko sa kanya. Kaya aron, ito nang kalalabasan ng pagmamahal ko sa kanya. Wow, ang sarap tingnan. Kaya tara mga doy, kain na tayo. Let's go. At hinatid ko na nga yung pagmamahal ko sa kanya, sabay pagdasal.
Bless us, O Lord, and this thy gift we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
So ayun mga doy, kain na tayo. Salamat sa panonood. Happy holiday to all.